Hello mga bes, good morning. <laughs> May chika ako sa inyo. Alam nyo, lately, mga 2 days ago, napansin ako ng algorithm. <laughs> Kasi, panay ang post ko. Tapos, ang resulta, na-shadow ban nga ako. <laughs> Panay ako ng post, hindi ko na makikita yung mga friends ko sa, ano ba yan, sa wall. O, di ba? Di, ang ginawa ko, ni-research ko, anong nangyari? Bakit di sila makita? Ba't hindi na ako maka-comments? Ayun pala, na-shadow ban. Na-shadow ban. Shadow ban yun. <laughs> Kasi restricted. Tapos ang ginawa ko, research nga ako. After no, nalaman ko, ganun pala. Ang ginawa ko, yes, syempre, hindi ka rin, titigil ka nang mag-comments, mag-post ka na lang minsan. Ganun, di ba? Kasi panay na post ko, para na akong scam. Para akong spam yung mga post ko. Kasi nga, para akong robot gumalaw, ang bilis nakapost. So, yeah, sa buhay natin na, <laughs> ayan nga, gusto mo maging vlogger, malaman mo talaga yan. <laughs> Anyway, at least napansin tayo ng algorithm, di ba? Na bilis nating makapost. Nung una, yung mga 2,000 pa yung followers ko, napansin pa rin ako ng <laughs> algorithm. Kasi nga, ang ginawa ko naman, di ba, uso, oh, pwede ka nang mag-request ng ads on Reels. E di nag-request din ako, di napansin ako, iba ang binigay sa akin. Ang binigay sa akin, bonus. <laughs> Doon sa monetization tools. Eh ngayon, monetize na ako, lahat-lahat na. Kulang na lang yung subscription. So, parang mag-subscription? Sino bang mag-subscribe? <laughs> Di wala. Hindi ko yan ginawa, hindi ko yan sineset up. Hinayaan ko lang. Kailangan mahal na mahal naman, di ba? But anyway, na-shadow ban nga ako. Ang ginawa ko ngayon is, di gumanti ako. Eh kasi napansin tayo ng algorithm, gumanti ako. Pinag-X ko yung, dinilit ko pala yun sa post ko, yung mga sinishare ko na shared post, yung mga, ano ba yung mga pinagsasabi naman, yung makaka-relate ka, yung mga mag-i-emote ka na makarelate ka na mga post, dinilit ko siya, niremove ko siya lahat. Hindi siya lahat, I mean yung mga latest lang na sunod-sunod ko na post. Tapos ngayon, hindi pa ako nakontento doon. Kasi hindi pa lumabas yung mga post ng mga friends ko. Ha? Ngayon, ang ginawa ko na naman, di ba yung mga palabas na shampoo, kung ano-anong gamit. Eh, makikita mo yan sa wall mo. Yan, in-ex ko rin. <laughs> In-ex ko lahat. <laughs> O, di ba? O, ganun ang ganti. Kaya maldita talaga ako. Inaamin ko yan, maldita ako.
O, parang, oy, gusto ko makaganti. Binigyan ako ng parusa, gaganti tayo. <laughs> O, ayan, yan, ganyan ang magpapansin sa algorithm. O, sige na, yun na. <laughs> Ano bang nakuha nyo sa chika ko? Wala. Puro lang ako tawa. But anyway, kinukwento ko lang sa inyo yan, na kailangan mapansin tayo ng algorithm. Kasi, di ba dapat daw mag-post consistent? Eh ako nasobrahan sa ka-consistent. Kaya ayan, napansin talaga. Eh, anyway, ngayon, nagbabait-baitan na naman ako. Nagpo-post. Hindi na ako, post na lang ng konti. <laughs> Yung mga parang tanga na post. Kasi, pag ganun ang i-post mo, <laughs> totoo yung mga tao sa'yo, para akong tanga. Hindi naman ako tanga. <laughs> Ang kapal lang talaga ng mukha ko. I'm trying my best na kumapal ang mukha. Kasi pag hindi tayo makapal ang mukha, ano, mag-success ka rin naman pag hindi makapal yung mukha mo, mag-success ka rin naman. Pero iba yung level pag may self-confidence ka talaga. Kaya sikapin, i-develop yung self-confidence mo para bilis-bilis ng success. <laughs> And, ano pa ba? Wala na laman ang utak ko. Ganun lang. <laughs> Oh, yes. Ito pala, isa kong ano, kahit hindi, wala kang self-confidence, ito lang importante. Kasi ako, doon din naman ako na-develop eh. I-accept mo yung mga imperfections mo. Yun. Tas, yun kasi pag i-accept mo yung mga imperfections mo, parang nagki-care ka na lang sa sarili mo, ay ano bang mga way, di ba, na paano ba talaga makuha yung gusto mo, yung goal mo, di ba, ganun yun eh, yung ifo-force ka talaga ng <laughs> parang ng mundo. <laughs> Tapos, ano pa ba? Ano, honest. Honesty is the best policy. Yun nga. <laughs> And, one more thing. Yung mga, ano pala, yung sinasaway ka, panaway. Ano yun sa Tagalog? <laughs> Yung hindi ka pinupuri ba? Ano ba yun? <laughs> Wala na laman ang utak ko. Ganun, basta yung mga hindi ka pinupuri, yung lahat ng mali mo nakikita ng ibang tao. Ang gusto-gusto ko dyan is yung sinasabi nila sa akin. Ang mali lang, hindi nila sinabi na maganda. Talagang masasaktan ka talaga sa isasabi nila. <laughs> Pero, yung reaction, di ba pag gano'n, magalit ka. At first, yes. Normal lang yun sa tao. Accept natin na magalit tayo, gano'n, sobrang galit. Pero, later on, Inano ko kasi yung sarili ko sa reading ng aklat, paano ba yung self-development, gano'n, nagbabasa ako ng gano'n. Yan, normal lang magalit, but hindi mo pa ipakita na magalit ka, dito lang sa utak ya eh, utak lang, utak. Baguhin mo yung sarili mo. Yes, kailangan baguhin. Kasama yung itama mo <laughs> yung mali na nakikita ng mga tao. Pakita mo sa kanila na you're trying hard to change your attitude. Ganon yun. Kaya, mag-success ka rin. Makukuha mo rin yung mga goal mo, lahat ng gusto mo. Makukuha mo yan. Gusto mong sumaya. Isipin mo, puno ng galit yung puso mo, puno ng, ewan, anything na hindi maganda, yung pagsiselos, gano'n. Isipin mo, paano ba to maiiwasan? O paano mo itanggalin yung mga galit mo, yung mga selos mo? Di mag-isip ka ng mga bagay na makakabigay sa'yo ng saya. Yung may peace of mind ka, yun ang importante. Yun lang. Hindi yung maraming pera, may peace of mind talaga. Kahit mayamang mayaman, gusto nila may peace of mind eh. O tingnan mo yung mga ibang tao, gusto may security guard kasi walang peace. <laughs> Peace of mind. <laughs> O yun lang. Sobrang sa kakachika. Oh, bye-bye. Sana may natutunan kayo. <laughs>